So, ayan, Boss Toyo, di ba namimili ka ng mga ano, mga bagay-bagay na mga luma na tulad nito. Ayan o. Yan. Ibibinta ko yan sa'yo, Boss Toyo, ng 1 million 500 mil. 1 point 500 mil. Ayan o. Ayan sa likod. Yan yung ibibinta ko sa'yo, Boss Toyo. Kaya ito, Boss Toyo, isa-isahin natin yung ibibinta ko sa'yo. Ayan o, nakikita niyo yan. Ayan, mga lods. Ayan. Ito, mga lods. Ito, dustpan. Luma na to, dustpan. Ayan o. Ayan. Napakamahal to kasi ano. Tingnan na naman. Ayan o. Mahal to kasi tinitigasaw na nga eh. Tinitigasaw na. Ayan, dustpan. Ayan, dustpan, Boss Toyo, yung ibibinta ko sa'yo. Ayan o. Original yan. Galing pa to sa ano, sa Japan. Ibang brand to pa, ibang brand pa ang binilhan ko nito, Boss Toyo. Ayan o, Boss Toyo. So, ibalik natin ulit. Ayan. Tapos, ang susunod natin na ibibinta, Boss Toyo, ito. Ito, Boss Toyo, paklang. Paklang to ng nyog. Ayan. Ang kabili ko dito nasa 2 point million. 2 point million. Kaya ayan. Oh, di ba? Napakamahal to, Boss Toyo. Kaya bilhin mo na to, Boss Toyo. Ayan oh. Oh, paklang. Paklang to ng nyog. Ayan oh. Mayroon pa mga ano, mayroon pa mga dahon-dahon. Ayan. Dahon ng ano, dahon ng kawayan at saka ano, dahon ng langka. Ayan oh. Kaya ayan, Boss Toyo, binibinta ko sa iyo ng mura lang. Ayan oh. Tingnan mo, may mga ano pa. May mga lawa-lawa pa at siyempre madirty pa to kasi doon ko to napulot sa ano eh, sa Korean. Sa Korean ko to napulot. At saka ito naman, Boss Toyo. Ito naman, Boss Toyo. Binili ko to sa ano, sa Hong Kong. Ayan oh, medyo maano pa, malagay pa. Ayan oh. Ayan. Ang kabili ko dito is isang mahigit milyon. Ayan oh, may ano pa. May pislong pa dito. Ayan oh. Kaya binibinta ko sa iyo lahat to, Boss Toyo, kasi ano, masisira lang dito sa bahay kaya ibibinta ko sa iyo ng mura lang. Ayan oh. Oh. Di ba?
At saka ito yung ano, yung atin pinakamalaking bote sa buong mundo. Ayan. Oh. O, di ba? Ito ang mahal. Kasi tingnan mo naman oh. Mga ano, lumang tao na nitong gumagamit eh. Mga <coughs> ayan oh. Oh. Di ba? Ito ang malupit, astig to. Ayan oh. Yung pangalan ng ano brand, Gordon. Ayan oh. Gordon's. Mayaman talagang may-ari nito kasi pangalan pa lang Gordon's eh. Kaya binibenta ko to sa'yo ng mahigit tumataginting na US dollar. Ayan, US dollar. Ewan ko kung US dollar nasa 5 million mahigit kumulang US dollars. Ayan o, binibenta ko sa'yo, Boss Toyo, ng mura lang kasi hindi na to nagagamit dito eh. Ayan o. Kasi luma na eh. Mahal to kasi ayan, may takip pa. Mahal talaga to. Tapos ito yung last natin na bibenta sa'yo, Boss Toyo. Ayan. Oh. Ito. Bato. Bato, Boss Toyo. Ito ang pinakamahal na bato kasi ano, nagagamit to sa mga construction worker at saka pambahay. At saka pwede rin to gawin ano, 'di ba, pan ano, panbadli sa semento kasi ano, ayan oh. White kasi yung laman nito, white. Ito parang tunay na gold oh. Ayan oh. Oh. O, di ba? Ito ang pinakamahal kasi binibenta ko to ng ano, 1 point billion, 1 point billion, mga lods. Kaya binibenta ko to kay Boss Toyo ng pinakamahal talaga kasi ito yung unang bato dito sa ano, sa Pilipinas, yung white na bato. Ayan oh, parang tunay na gold, no. Ayan. Ayan, mga lods, paki-like na lang, paki-follow at paki-share po ng aking mga videos. At huwag niyong kalilimutan mag-comment, mag-like, mag-share sa atin mga videos. Hanggang dito na lang video. Peace out. Jaime Mercado from Las Navas, Northern Samar. Ingat po kayo.